Paano kung ang karibal mo ay hindi ibang babae kundi ang sarili niyang pamilya? Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang natin siyang Megatron. At yung boyfriend niya naman ay tawagin na lang nating Optimus Prime. Naging magjowa daw sila noong taong twenty twenty-one at siya daw ang unang boyfriend ni Megatron. Hindi raw naging problema sa pamilya ni Megatron na mag-live-in partner na sila dahil nasa tamang edad naman daw silang parehas. Sobrang hirap lang daw talagang mag-stay sa isang relasyon na kalaban mo yung sarili niyang pamilya. Una pa lang daw kasi ay ayaw na ng ate ni Optimus Prime dito kay Megatron dahil nababasa niya daw yung kanilang conversation. Pero nung umuwi daw yung ate niya galing ng ibang bansa ay kahit papano naging close naman daw sila at naging okay. Ang hindi lang daw alam ni Megatron ay may nabuo na naman daw palang hate issue ang ate niya pagbalik ng ibang bansa. Hindi niya man lang daw yun nahalata dahil wala naman daw binabanggit si Optimus Prime. Nagtaka na lang daw siya nang bigla siyang i-block ng ate ni Optimus Prime sa lahat ng mga social media accounts. Ang natatandaan lang daw ni Megatron ay yung sinabi ng ate niya na mas inuuna daw siya ni Optimus Prime kaysa sa bunso nilang kapatid. Minsan daw ay pinapaamin ni Megatron itong si Optimus Prime tungkol sa mga chats na binubura niya. Ramdam daw kasi ni Megatron na siya yung pinag-uusapan at hindi raw yung sinasabi sa kanya ni Optimus Prime. Madalas din daw siyang gawing walang kwenta ng tatay ni Optimus Prime sa harapan ng ibang tao, lalo na ng kanilang pamilya at kaibigan. Palagi daw kasing ikinukwento sa iba na hindi niya man lang daw pinaghahanda ng baon sa trabaho itong si Optimus Prime. Naloloka na lang daw siya sa mga ganon chika dahil hindi naman daw sila madalas magsama nung panahon na yon. Inaalok niya naman daw kasi si Optimus Prime na ipagpe-prepare niya ng pagkain. Kaya lang siya daw mismo yung may ayaw dahil nahihiya daw siya sa mga magulang ni Megatron. Ibig sabihin dun sila nakatira sa bahay nila Megatron. At pakiramdam daw ni Megatron ay hindi siya welcome dito sa pamilya ni Optimus Prime. Madalas daw kasi silang lumabas na buong pamilya pero si Optimus Prime lang daw yung kanilang niyayaya. At dumarating pa raw sa punto na kahit si Optimus Prime ay minsan ayaw na nilang isama. Dahil alam daw ng kanyang pamilya na baka isama niya si Megatron. Hindi na raw maintindihan ni Megatron kung ano daw bang mali sa kanya. Matinong babae naman daw siya. College student daw siya ngayon at isang raketera sa maayos na paraan. Meron din daw silang isang physical store at nagtitinda rin daw siya ng damit online. Wala naman din daw siyang maalala kung may ginawa ba siyang masama dito sa pamilya ni Optimus Prime. Sobrang dalang niya rin daw kasing makasama itong pamilya ni Optimus Prime dahil pag pumupunta daw siya sa bahay nila ay tinatanong pa na ano bang meron. Na para daw bang kailangan na may okasyon pa para magawi si Megatron sa kanila. Kaya mas pinipili niya na lang daw na wag nang dalasan ang pagpunta sa bahay nila Optimus Prime. Tuwing may importanteng okasyon na lang daw talaga siya sumasama bilang respeto na rin daw sa mga magulang ni Optimus Prime. At kung sasabihin daw ba natin na ligawan niya na lang yung pamilya ni Optimus Prime ay ginawa niya na daw. Halos bawat okasyon, Pasko, birthday, Mother's Day, pati na daw Valentine's Day ay niririgaluhan niya sila. At ito daw talaga yung naging problema dahil sa kabila daw lahat ng effort niya ay wala man lang daw sinasabi yung pamilya ni Optimus Prime o isinasagot. Lahat naman daw ng kanyang pinagdadamdam ay sinasabi niya kay Optimus Prime. Sinasabi niya daw na hindi niya gusto yung mga nangyayari at masama yung kanyang loob pero hindi niya raw kayang sagutin yung pamilya ni Optimus Prime dahil siya daw ang may control doon dahil pamilya niya yon. Sa kabila daw ng kanyang mga Nash, ni minsan daw hindi daw siya ipinagtanggol ni Optimus Prime. Nakakalungkot lang daw isipin na wala pa rin daw siyang ginagawa. Ang hiling niya lang naman daw sana ay sa susunod kahit hindi naman daw siya ipagtanggol ay ipaliwanag man lang. Ngayong araw daw na to ay kinausap niya daw si Optimus Prime na ayaw niya na raw na may maririnig pang hindi magagandang salita. Pero ang sagot niya daw dito kay Megatron ay sige lang. Hindi niya naman daw hinihiling na iwanan o taluhin niya yung kanyang pamilya. Ang hiling niya lang naman daw sana ay lumagay naman siya minsan sa side ni Megatron. Huwag daw sanang hayaan ni Optimus Prime na gano'n na lang daw ang tingin ng kanyang pamilya dito kay Megatron. At sa totoo lang daw, sobrang bait daw na boyfriend nitong si Optimus Prime. Never daw siyang nakitang nag-like o nakipag-chat kung kanino mang babae. Sa loob daw po yan ng dalawang taon nilang pagsasama. Alam naman daw ni Megatron na hindi pa daw talaga sila legal na mag-asawa dahil kasal na lang daw ang kulang sa kanilang dalawa. Hindi niya naman daw hinahangad na makipagkompetensya sa pamilya ni Optimus Prime. Ang gusto lang daw talaga ni Megatron ay mahalin siya ng pamilya ni Optimus Prime. Gusto ko lang pong humingi ng payo dahil hindi ko na alam ang gagawin ko. Hanggang ngayon, pakiramdam ko mas lamang pa rin ang pamilya niya kesa sa akin. Baka kasi dumating yung panahon na pumalag ako sa pamilya niya at iwan niya na lang ako bigla sa ere. Ang sakit lang talagang isipin na baka matapos yung relasyon namin ng dahil sa pamilya niya. Hanggang dito na lang, Ate Charis! Siyempre, hindi rin namin alam kung bakit ayaw sa'yo ng pamilya ni Optimus Prime. Pero meron talagang ganon, yung kontrabida agad sila kahit hindi ka pa nila nakikilala. Ang masasabi ko lang sa'yo, pag umayaw ka nang dahil sa pamilya niya ay parang ipinanalo mo na sila. Parang pinatunayan mo na rin na tama yung sinasabi nila. Siguro mas maganda na kausapin mo si Optimus Prime na maging open siya sa'yo tungkol sa sinasabi ng pamilya niya. At kailangan niya kamong gawin yon para ma-improve mo yung sarili mo lalo na tungkol sa mga ikinagagalit ng pamilya niya sa'yo. Siguro merong mga magsasabi na hindi naman sila yung pakikisamahan. Pero para sa akin kasi, pag mag-live-in partner na kayo, parang package deal din yan. Siyempre, di ba, gusto din nating mahalin yung pamilya ng taong mahal natin. At sino ba namang may ayaw na mahalin din tayo ng pamilya niya? At hindi ka mo magiging maayos yung relasyon mo sa pamilya niya kung hindi magiging open itong si Prime Minister. Saka kamo, tulungan ka rin niya kahit papano i-build up ka niya sa pamilya niya. Kasi wala namang ibang taong makakatulong sa'yo dito kundi si Optimus Prime lang. Kasi ang realidad, pag ayaw sa'yo ng pamilya, pati sarili niyong relasyon ay maaapektuhan talaga. Sa ngayon, siguro ipakita mo na lang sa pamilya ni Optimus Prime na ikaw talaga yung nag-iisang nagmamahal sa kanya. And I, thank you so much, Charis. At meron talaga mga relasyon na nasisira ng hindi dahil sa hindi na nila mahal yung isa't isa, kundi dahil hindi talaga sila matanggap ng pamilya. Kaya dahil dyan, graduate ka na, Kiel Kiel, Tel, Persia at Lovely Jane Brigole, Yuri, Kalea Ramos Martin, Harleen Wave at Jovelyn Anwell, Vien Gabriel at Raisi Aday. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung anong ulam namin bukas. Bye-bye!